Magandang araw mga kaubas. Kumusta kayong lahat? Ayan mga kaubas, ay mayroong mga hinog na dito sa ating ubas. Ayan. Kaya may dala-dala ako ngayong lagayan at subukan kong mag-harvest dito mga kaubas. Pero yung iba na-harvest ko na doon banda pala, yung black grapes. Ayan. Binalot ko yung iba kasi kinakain na ng ibon. Pero kulang yung pinangbalot ko. Yan yung pinangbalot ko na yan ay nung ginamit ko pa yan nung mga nakaraang bunga. Kaya yan, madumi. Yan, kinakain ng ibon mga kaubas. Yan. So dito banda yung ating mga magaganda ang bunga. Yan. Hanap tayo ng mga hinog-hinog dito. Baka mayroon na. Ang lalaki ng mga berries mga kaubas. Oh. Makikita nyo. Ito yung white grapes or green variety mga kaubas. Pasensya na pala kayo kung hindi na ako nakakapag-upload. Kasi mukhang naubusan na yata ako ng i-upload mga kaubas. Kaya ito, harvest na lang. Dito tayo. Tingnan natin ito. Oh, hinarvest na yun nandito mga kaubas ha. May kumuha na. Inunahan na ako. Yan oh. Hinog na hinog na mga kaubas. Tingnan natin dito. Ayan oh. So marami-rami na tayong ma-harvest mga kaubas. Dito banda, meron din dito eh. Ayan. So ang ganda ng kulay. Tingnan natin to. Uy. Perfect mga kaubas. So yan, sigurado yung mga yan. Pwede na i-harvest yan mga kaubas. Tikman ko nga. Ito muna, tikman natin.
Tamis mga kaubas. Ito, tikman din natin tong nag-yellowish na to. Ano, mas masarap sila. Masarap din. Pero magkaiba talaga sila ng ano, ng lasa. May angking sarap ito, meron din yan. Natin to. Yan. Kahit walang abo-abono yan mga kaubas. Walang fungicide pero ang ganda pa rin. Perfect pa rin. Ito kaya. Uy, paano kaya tanggalin to? Baka malaglag ah. Malaglag na nga. <laughs> Yan oh. Ang ganda. Black na black mga kaubas. Ito. Oh. Di ba? So mag-harvest muna ako mga kaubas. Papakita ko sa inyo mamaya yung aking mga ma-harvest. Ito yung una nating harvest. Yan. Oh, ganda. Ito pa. Sakto pa naman umulan mga kaubas. Ayop na yan. Yun yung dalawa na yun. Ayan. Oh, quality. Ayan. Mga kaubas. Ano pa tayo dyan? Ayan. Sarap mamitas. Ayan oh. Kukulay blue pa. Uy.
Puno na agad. 5 bunch pa lang. So ito pa mga kaubas. Yan. Mga hinog na rin. So pitasin na natin yung mga bunch na yan. Yan. Ilagay ko muna dito. Kunin natin. Uy, ganda. Oh, mga kaubas. Nauna kasi ding bumunga itong black. Kaya mas nauna siyang nahinog. Kinain ng ibon, no? Yan. So hanap pa tayo. Ito mga kaubas, harvest na rin natin. Yan, meron pa dyan. Ang ganda dyan, oh. Oh. So second harvest ko ito mga kaubas. Ayan, ang ganda. Harvest ko na rin tong malaki na to. Lalagay ko sa lamesa. Yan. Ito yun. Ito siya mga kaubas, oh. Sarap. Ko, puno na. Meron pa dito. Oh. <laughs> Tama na muna mga kaubas. Ito lang muna yung ating harvest ngayon. Meron pa dyan, oh. Oh. Ito ay papatikim natin sa mga kapitbahay muna. Yan. Oh. Dami. Siguro mga nasa 3 to 5 kilo. Ganyan mga kaubas. So marami pa. Dami pang bunga nito mga kaubas. Oh. Kumbaga kakaunti pa lang yung na-harvest. Lalo na dyan. Dami dyan. Yan, oh. So yun lang mga kaubas ngayon. Susunod na video natin ay meron tayong gagawing video na papupulutan niya ng aral sa pagtatanim ng ubas. So yun, hanggang dito lang muna itong aking video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.